Nagsalita na. Kim Chiu hindi napigilang maging emosyonal nang idetalye nito sa publiko ang naging hiwalayan nila ni Xian Lim. Tila matatandaan nitong mga nakaraang araw lamang mainit na pinag-usapan sa mundo ng showbiz ang isyu patungkol sa hindi na nga raw nakikitang magkasama sina Kim at Xian sa labas. Mapa-event man daw o pag-upload ng mga ito ng larawan sa social media ay solo-solo picture at travel na lamang. Ito ay naging isang malaking palaisipan sa mga netizens na baka nga daw na totoong hiwalay na ang dalawang ito. Ngunit sa naging interview naman nito ay mayroon itong naging isang maiksing pahayag ukol sa relasyon nila ni Xian this past few days. Ayon kay Kim, "Kayo talaga, baka nalilinlang lang kayo. Okay na okay naman po kami ni Z. Okay po." Ang natatawa na lamang na sagot ni Kim, ngunit pansin sa mata nito ang lungkot na tila nga may pinagdadaanan sila ngayon ng boyfriend nitong si Xian Lim. Samantala sa kabila naman nito ay madaming kang netizens at fans ng mga ito ang nalungkot at nagulat sa mga nangyayari. Dahil sa ilang dekada nga daw na nagsasama ang dalawa ay hiwalayan din daw palang hinahantungan ng mga ito. Ngunit sa huli naman ay umaasa pa din niyang sila magkakaayos ang dalawang ito dahil hindi pa man daw huli ang lahat. Subalit may ilang netizens na nga din ang napansin noon sa naging A B S C B N Ball nga ay solong rumampa ang dalaga. Na iba nga din daw ang vibe ni Kim na palang may pag-blooming ito at mukhang single na din. Maaaring ito na nga din daw nagsimula ang speculation na may problema si Xian at Kim sa kanilang pagsasama.